For today's video ay maglilinis tayo ng throttle body ng ating motor. Pwedeng sungkitin nyo ng screw. Ayan. Okay. Tapos yung socket nitong ay uh, T P S natin. Yan. Then yung cable. Tingnan natin. So hilahin nyo na na ganyan. Tapos meron yung o-ring, plyado yung motor. So ikutin nyo lang na ganyan. Dandahan para yan yung madalas na hindi masyadong nalilinisan, lalo na kung kuskus yung gagamitin nyo or yung paintbrush. May tamang position naman siya, may tamang pwesto naman siya. Ayan, pag ganyan. Ganyan lang, lagyan nyo lang to. Importante yung o-ring, kailangan nandyan. Ayan. Tulak nyo lang siya. Dahan-dahan, hawakan nyo dito para, ayan, tutunog yan. So, ngayon, start natin. Start. One click. Dahan-dahan siyang bababa ng one six or one five. Kapag ganitong naka-manual tayo, diretso na siya one five, no? Ayan, no. What's up mga tol, welcome back sa ating channel. And for today's video ay maglilinis tayo ng throttle body ng ating motor na Flash one fifty X. Itong tutorial na to is hindi lang sa mga naka one fifty X na Flash, pwede rin sa mga naka Flame one fifty X or kahit anong motor na fuel injected. So ito step by step mga tol, papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng throttle body. Dito hindi ko na pinakita yung pagbaklas ng fairings kasi medyo matagal pa yon. So diretso na tayo dito sa ating throttle body. So ito yung ating throttle body ng Flash one fifty X. So nandito yung ating injector, I A C V at yung T P S. Tapos itong fuel regulator natin. Unahin natin tanggalin mga tol, ito muna. Itong yung regulator natin, fuel regulator, para hindi siya sagabal pagtanggal natin. So pindutin nyo lang to, ayan. Ayan, napipindot yan taas baba. And then, kunting ikot, tapos kunting hila. Para, ayan, para mahugot nyo siya. So, alalay lang dito mga tol, kasi pag kayo naputulan nito, sa at sa ulo yan. So, alalay lang. Yan, ganyan. And then, ilabas lang natin to.
Yan. So, i-ganyan lang natin siya. Iwas lang natin na ganyan. Next naman, ito mga tol. Ito. Yung lock ng ating socket. So, ilahin nyo lang yan. Yan. And then, hugot. Ay, hila. Ayan. Tanggal na. Yung sa injector natin. Next mga tol, ito merong uh, Phillips screw na ano dito. May tornilyo dyan ng ating uh, papunta sa ating ano, uh, airbox. Lawagan na natin, yan, gumagalaw na siya. And then next naman natin, itong cable. Luluwagan nyo lang yan. Yan. Tapos, ayun sa pinakaluwag niya. Ito. Yung sa ilalim. Para mahugot nyo siya. Yan. So, mamaya nyo natanggalin yan. And then next naman mga tol, ito. Itong ating, isasama na natin itong manifold. Para pati yung manifold natin is malinisan. So, alalay lang dito. Kasi baka tamaan nyo to. So, luwagan nyo na rin to kung gusto nyo. Para mamaya, hindi na matigas magluwag. Yan. Ito yung tornilyo ng manifold. Kabilaan. So, pag natanggal nyo na yan, mahugot nyo na yan mga tol. Angat nyo na na ganyan. Tapos, hawakan nyo dito sa may ano, para, dito, dito, dito. Para maikot nyo siya. Maugot nyo siya dito sa may hose. Pwede rin sungkitin nyo ng screw. Ayan. Okay. Tanggal na. Pag naugot nyo na, ay saka nyo na pwedeng tanggalin yung mga sakit. Ito yung sakit ng I A C B. Ayan. Tapos yung sakit nitong I, uh, T P S natin. Yan. Then yung cable. Okay na. Ito na yung ating throttle body. No? So kung mapapansin nyo, dito malinis pa, pero doon sa may bandang loob. Ayan o. Madumi na. So ito mga tol, tanggal na natin yung ating throttle body. And then tatanggalin natin tong mga, mga sensor natin. Itong I A C B, yan, tatanggalin natin yan. Tingnan natin. Ayun. Dumi na. Ayan o. Yung mga o-ring mga tol, ingatan nyo. Ingatan nyo na huwag masira or huwag mapunit, huwag hindi magkagasgas. Kasi kapag yung mga o-ring na yan nagkagasgas or nagkasira, pwedeng mag-cause ng palyado. So itong T P S natin, tanggalin din natin.
So dito sa T P S natin mga tol, uh, huwag yung kabahan kasi hindi naman to adjustable. So meron kasi mga natatakot magbaklas ng T P S kasi nga yung T P S nila is adjustable. No? So yung kailangan mo siyang i-adjust para makuha mo yung tamang uh, response ng throttle. Ayan. Ito hindi to adjustable mga tol. So hilahin nyo na na ganyan. Tapos meron yung o-ring. Ayan. I-check nyo na rin to kung merong sira. Kung meron siyang punit. So since ito okay naman, wala naman siyang sira, so tatabi na natin to. So next naman natin itong injector. Hindi kanina di ba niluwagan na natin to para hindi na mahirap magluwag mamaya. Ngayon ito pala. Ito may o-ring din to mga tol. Yung o-ring nito is ah, dalawa. So kailangan wala rin yung mga sira, walang mga bungi, walang punit. Kasi pwede rin mag-cause ng pagpalya, palya, magpapalyado yung motor. So ikutin nyo lang na ganyan. Dandahan para ganyan. Hindi masira yung ating o-ring. Ito yung o-ring na una. Tapos yung pangalawa, nandito. Hindi ko natatanggalin ito mga tol kasi matigas. Baka masira lang yung o-ring. So tatabi na lang natin to. Ito na yung ating buong throttle body. Ayan. So madumi na nga. Ayan. So ang panglilinis natin dito, uh, pag ako kasi naglilinis ng throttle body or carb, so una, nilalagyan ko muna ng, inugasan ko muna sa gasolina. And then kapag katapos ng gasolina, isprayan ko ng C V T cleaner or F I cleaner, no? Ito yung panlilinis natin mga tol, mamaya. And then gagamit ko yun ng salamin kasi sobrang hapdi sa mata nito. Natalsikan na ako sa mata, sa mata nito. C V T cleaner, sobrang hapdi. Ngiyak-ngiyak ako sa sakit, kaya magsusuot tayo nito. Buhusan muna natin ng gasolina. Yan. So natapos na natin linisan ng gasolina. So yun yung dumi niya, oh. Yan, diba? Yan yung dumi niya. So itong mga sensor mga tol, yung mga, yan, huwag nyo nang basahin yan. Kung meron kayong basahan, punasan nyo lang siya, or yan, kung meron kayong ganito, patanggal lang yung mga dumi. Ito mga tol, basahin nyo to yung dulo lang niya, no? Yan o, kasi carbon yan eh. So basahin nyo yung dulo niya, or pwedeng isprayan nyo na ng diretso ng F I cleaner. So ito na mga tol, isprayan na natin ng C V T cleaner or F I cleaner yung ating throttle body. Kasi meron pa yung mga dumi na hindi naaabot ng pangkuskus.
So ito mga tol, kung nakikita nyo to, may butas yan diba sa taas. Ito, ito, ito. Ang diretso niyan dito sa may ating I A C B. So yan yung madalas na hindi masyadong nalilinisan, lalo na kung kuskus yung gagamitin nyo or yung paintbrush. So kailangan talaga gumamit pa tayo nito. Kasi pag in-spray natin yan, tingnan nyo ah. Ayan o. Diba? Madumi pa yan o. Hmm. Hmm. Dumi pa yan. Ganyan dito. Ayan o. Dumi o. Hmm, dumi, diba? Yung mga latak-latak pa yan na hindi naaabot ng pang-brush. Okay. Ito mga tol, yung ating stock na I A C B ay hindi ko na ikakabit. So babalik tayo dun sa manual na I A C B kasi mas, mas trip ko yung minor nun kaysa dito. No, yung sa ating uh, okay na I A C B. So babalik ko yung manual. So okay na mga tol, nalinisan na natin to. So antayin na lang natin matuyo kasi medyo basa pa yan. Mabilis lang naman matuyo. No, and then pag natuyo na, salpak na natin dun sa motor. So yung mga tol, okay na, ikakabit na natin lahat ng mga tinanggal natin dito. Unahin natin tong uh, T P S. Ayan. So ito, hindi naman kayo magkakamali kasi meron naman yung guide. Ito. Tapos may butas yan dito. Tapos di naman kayo magkakamali sa o-ring kasi nga may tamang position naman siya. May tamang pwesto naman siya. Ayan, pag ganyan. So smooth lang naman yan ipasok. Ayan. Then, tornilyo. Next natin mga tol, yung I A C B, no? So ito yung dating I A C B natin na sira, di ba? Ito yung okay. Ayan. So ito kasi nakaset na to sa tamang minor niya. Kaya ito yung ikakabit natin. Tsaka mas gusto ko kasi yung minor nito. Ayan. Ganyan lang. Lagyan nyo lang to. Importante yung o-ring. Kailangan nandyan. Ah, ito.
So next natin mga tol is yung injector. Ito, um, babahiran nyo ng konting langis dito, konting-konti lang para lang mas madulas siyang ipasok dito sa may butas. So ito, konting-konti lang, kahit ganyan lang oh, basta mabasa lang siya ng ba. Ayan, ganyan na, okay na yan. Ayan, ganyan lang, tapos paikutan nyo lang siya para pag pasok dun mamaya sa ano is smooth siya. Ayan. Ayan, okay na yung ating throttle body mga tol. Ito na yung ating throttle body, kabit na natin. Kung ano yung una nyong tinanggal, ay kung ano yung mga huli nyong tinanggal, yun yung mga una nyong ikakabit. Kagaya nitong cable. Ayan. Kabit natin tong cable. Ayan. Kasi mahirapan kayong ikabit to kapag ka nakasalpak na yung throttle body. Tapos, yung mga sakit. So since yung kanina nga, uh, ginawa ko na ulit manual yung aking T P or yung aking I A C V. Ayan, manual na ulit yan. Hindi ko na ikakabit to. Para rekta minor agad. Regulator. Ayan. Tapos, tulak nyo lang siya. Dahan-dahan, hawakan nyo dito para, ayan, tutunog yan. Then next, yung ating uh, injector. Yung sakit ng injector. Hulog nyo ng ganyan. Tapos yung lock niya. Yan. Ayan. So goods na. Ito hindi ko sinalpak mga tol, bakit magtaka kayo ba't hindi ko sinalpak? Kasi nga naka-manual na yung ating ano, uh, I A C V, no? Kaya hindi ko na siya sinalpak. So ngayon, start natin. Start. One click. Ito, ito yung kagandahan ng minor kapag ka ano, naka-manual I A C V ka.
Baba agad do. Baba agad yung minor, di ba? Di ba kapag ka naka stock tayo na I A C B, kapag ka nag-revolution ka, di ba, baba agad siya. Kapag ka naka-stock, aangat pa yan ng two thousand R P M, tapos bababa pa yan ng konti-konti, mga five seconds bago mag one five. Ito, rekta na siya one five. Oh, rekta one five na yan. And then kapag in-start natin siya, di ba yung dating I A C B or yung stock ng I A C B, kapag okay pa siya, pag in-start natin, akit siya sa two thousand R P M, tapos dahan-dahan siyang bababa ng one six or one five. Kapag ganitong naka-manual tayo, diretso na siya one five, no? Ayan, no? Ayan yung kinagandahan na naka-manual I A C B. So ito, itong ayos na I A C B, tatago ko lang to. Para may reserba tayo just in case na, alam nyo na, magka-problema. Pero sa tingin ko di magkakaproblema yan. Kasi nga tagal, natagal din, matagal din ako nag manual I A C B, so wala naman ako naging problema, no? Ayan.